Ang sistema, pag-uusapan ho natin, ano? Ang sistema ho na dapat gawin para dito sa mga dalawang dalubhasang mga network na to ay mag-ihikayat, ano? Itong the system, let's see, Tagalogin ho natin, ano? Itong nilalaman, the system also seeks to encourage telecommunication firms to compete with each other in providing the best overall value that they can offer, introduce innovations. Tagalog. Ito hong totoong sistema na talagang hihikayat sa Smart and Globe magkaroon ng seryosong kompetisyon para maserbisyuhan ang mga gumagamit ng kanilang teknolohiya at parokyano. Hindi lang serbisyo, hindi lang ordinary service, talagang top-notch. At para lumawak pa ang kanilang merkado, dapat magkaroon ng pagbabago rin sa sistema ng ating advertising. Sa pamamagitan ng ating advertising board, advertisement sa telebisyon at dyaryo, no holds barred ang dating ng dalawa kung pag-uusapan ay comparative advertising or paghahambing ng dalawang network kung anong kaibahan ng kanilang serbisyo. Magpapaligsahan sana itong Smart and Globe para magkaalaman. Magsasabi ng totoo ang Smart and Globe. Ano ang kaibahan ng kanilang serbisyo? Okay? Bibigyang diin at punto. Mga dapat tingnan ng maigi ng merkado ng mga subscribers ng Globe para makapili sila. Intelligently selecting kung ano yung dapat at nararapat, gawa nga ng sinasabing nilalantad ang kanilang mga bagay na kaibahan sa bawat isa. Kung bakit mas maganda ang serbisyo ng Globe sa Smart at ang Smart ganun din, mas maganda sa Globe. Alam niyo ho ang tawag sa sistemang ito? Dito ho, truthfulness in advertising by doing actual comparison. Katotohanan sa sinasabing sa advertising sa pamamagitan ng sinasabing aktual na paghahambing. Gets niyo, mga boss? Para magkaalaman. Kasi pinag-uusapan natin dito, buwisit kung minsan tayo. Alam niyo, malaking teknolohiya ho ito eh. Kabahagi ho ng buhay natin. Technology-driven ngayon yung ating lipunan worldwide. Na pag wala ka ngayon, cellphone, hindi ka connected sa buong <laughs> sa mundo, sa iyong mga kaanak, shut out ka. E paano kung kinukontrol itong mga gahamang Smart and Globe? Kaya ang paghahambing dapat, comparative advertising, paghahambing ng advertise ng Globe sa Smart, kung anong kaibahan nila, ganun din ang Smart sa Globe, kung anong kaibahan nila, at kung bakit mas maganda ang kanilang serbisyo. Itong dapat eh. Paghahambing ng Smart and Globe. Ito yung sinasabing no holds barred, unfiltered but truthful in advertising.
Mga boss, sa bansang Estados Unidos, ang tawag dyan, comparative advertising, ng magkatunggaling produkto. Pareho sila, pero magkatunggali. Alam niyo ba kung sino magbebenepisyo? Sino pa? Di tayo, taong bayan. Magkaroon ng freedom of choice base sa bakbakan ng dalawa. Pero take note ha, pwede rin kasi magkuntsabahan ng dalawa. Paano? Himayin ho natin. Himayin. Okay. Bear with me, pakinggan nyo lang ho dahil ito ay analysis na ho ito. Hindi ho ito nagagawa sa ibang mga programa. Hindi dahil magaling ho tayo. Eh, may mga bagay lang ho ako na nagagawa. If you want to make a comparison of this program sa ibang mga programa sa telebisyon, sa anumang network, ihahambing ko rin ang programa ko kung bakit naiiba ho tayo kung pag-uusapan ay paghahambing. Ngayon, yung comparative advertising ho nitong mga telco companies, mahalaga ho yan eh. Dapat magkaroon ng makatotohanang reforma rin sa advertising board na siyang nagkokontrola sa mga patalastas sa radyo, telebisyon at dyaryo. Ang ad board, advertising board sa Pilipinas ay maaaring magagamit o magpagamit na pwede silang gawing galamay ng Smart and Globe dahil lilimitahin ho nila ang pagpepresenta ng advertisement sa radyo, telebisyon at dyaryo at magsisilbi sila mga board of censor. Kaya hindi ho pwede mangyari dahil hindi ho pinapayagan yung sinasabing comparative advertising sa bansa ho natin eh. Pinagbabawal ho yung ganong klaseng competition by way of comparison. Ngayon nilalantad ho natin. Kasi kung sinasabi ho natin, meron ho sa sinasabing Republic Act 11202, a Mobile Portability Act, maghihikayat ho ito ng sinasabing ito'y mapag-igi. Kasi ang pinaka-gist ho rito, balikan ho natin kung paano. Makapamili ho ang mga subscriber. Okay? Makapamili ho sila. Ngayon, <clears throat> dapat ang pagpipili ho nila, eh wag ho kontrolahin ang advertising board. Alam niyo ho ba ang kapangyarihan ng advertising board? Sila ho ang nag-aaproba ng commercials <clears throat> sa telebisyon, sa radyo, at sa dyaryo, kabilang na ang mga billboard. Dahil silang kumakatawan sa mga advertisement. Posible may vested interest ho sila, bahagi sila ng mga malalaking network at mga pahayagan na katong mga galamay ng sinasabing, eto hoy, telco. <coughs> Inuubo tayo, parang ayaw tayong pagpapatuloy. Kapahin nga.
Oh yeah.
Ah, may hagod sa lalamunan. <laughs> Balik ho tayo. Meron bang kartel pagdating sa pagmomonopolya para nagkakaisa ang magkakompetisyon?
Ang monopolya para sa isang negosyo lang yan eh. Kaya monopoly. Duopoly is magdalawa, nagkuntsabahan. Paano pag dalawa? Smart and Globe, di duopoly. Pangatlo, triopoly. Malayo pa, boss. Malayo pa, malayo pa. Malapit na, malayo pa ang umaga. <laughs>